Yan po, akin na pong iilisin po. Ito pong balbalunan. Puputol-putulin ko. Malakas po dito ang ulan. Akin po lang piki sa amin. Ito pong atay. Isang pisang po lang. At gawa po na malambot. Hindi po katulad nitong balbalunan. Mga tigas-tigasin po. Tinitingnan ko po at baka po may apdo pa. Ito pong atay. Baka po mapait. Ito po ay puso ng manok. Ito po ay panghapunan po namin. Kami po ay nakakain na po ng tanghalian. Isda po ang aming ulam. Makalakas po talaga ang ulan dito po sa amin.
Tapos na po ako maghiwa. Malakas po ang ulan dito. O, ito nga pong tapat ni Bossing Emily, oh, lubog na po ang talong. Bayan po naman yung amin na. Kulay green na po yung sa amin. Super lakas ng ulan. Dito po sa amin. Amihanin na po talaga. Gawa ng December na po. Yan po ang akin pong lulutuin. Atay ng, ng manok. Yan po ay paborito ko po itong atay. Masarap po talaga ang atay ng manok. Malinamnam po. Malinamnam ang atay ng manok. Saka po bawang, sibuyas. Natin pagsasama-samahin. Natin po hahalo-halo. Natin po hahaluin. Mamaya ko na lang po dagdagan pag kulang pa po ang toyo. Sili.
Yan po, ako po ay kumuha po ng sili. Dito po sa aming gilid ng palayan. Ito po ilalagay ko po. Yan po, atin na po lalagyan ng suka. Tamang-tama po lang ang sabaw. Pagkaiga po na yan ay baka po luto na yan. Hindi ko po yan nilagyan po ng tubig. May kusa po siyang sabaw. Mamaya ko po ilagay yung sili. Pag siya po ay malapit na pong maluto. Pag yun po siya aahonin na. Yan po natin po ilalagay niya po yung sili. Yan po natin po hahaluin. At luto na po yung aking pong adobong atay at balbalunan. Luto na po. Yan na. Ayan, lakas po ng ulan dito.
Ikaw na, mga pakinig niya.
Ano sabihin mo?
Ayan po, ang mag-asawa po, yan po, yung pinagbilan po ng baboy. Gano'n yung pinagbilan ng baboy doon sa apat.
Ito po yung nagkakahalaga ng fifty-four ninety-five thousand.
Bali na eh.
Hmm.
fifty-four thousand.
Oh.
ninety-five.
Hmm. Ay, ilang baboy ang inyong kukuhain?
Ay ko.
Ang amin pong inalagaan ay limang baboy. Tapos pinahingi po kami ni Mama ng isang baboy. Bali, nagtototal po ng anim na baboy yung aming aalagaan ngayon po.
Hmm, hindi ganun pa umat ay, hindi kayo magtitira ulit ng pambili ng pagkain ng baboy ninyo.
Hmm.
Opo, kami po yung magbe...
Ay, yung matitira ay inyong <laughs> saan nyo kukuhanin?
Ayun daw po yung gagamitin namin pag malalakad daw po ng mga papel.
Oh. Hmm.
Ay, ikaw na, magsalita ka na.
Pambayad sa simbahan.
Hmm.
Magsalita ka. Nag-thank you ka.
Ano ba, Ninang... Ah, Ninang pati.
Oo, aninang na nga.
Ninang Evelyn, salamat po sa binigay ninyong pambili ng biik. Pansimula namin ni Melicel.
Salamat po ng marami.
Hmm.
<laughs>
Ano ito? Hindi gagana-ganon ako ah.
<laughs> Gagana-gana eh, pamba, pambayad pa ninyo yan sa baboy.
Ayan po at pinapalabas na po yung mga baboy. Oh, laki.
Buwan ako ito hindi lumalabas.
Saan mo ba dadaanin? Kala ko din eh. Nakapumunta diyan, nasa deposito.
Dito, dito po daw papadaanin na.
Uy, uy, labas, labas, labas.
Aba, may mga babae yung mga best.
Ay, kawawa naman.
Ay, ganun talaga Ate Melisel yan.
Dalawa yung, dalawa yung babaeng nasa gilid. Isa yung lalaki nasa gitna.
Ganun talaga Ate Melisel pag pinapalabas ng baboy. Aba, yun nga baboy dati namin, yabat-yabat na lang ng kuwan. Ng kuwan, ng ganun na, daming baboy.
Kaya kaya ng brown.
Ba't baga Ate Melisel yan?
Hmm. Hanap po namin yung aming mga biik na alagaan. Papa, akin yung maliit na yan ah. Ayan ah.
Ano?
Ito ah, brown ah.
Ayun, malaking brana.
Akin din ito. Aba, dalawa na. <laughs>
Ayan ah.
Two. Two.
Ito ah.
Three.
Three.
Four. <laughs> Tinatapos yung sabi mo makinis na yun.
Ito ah. Bayon! Ano?
O, ito ah. Ilan na?
Hmm, five.
Five. May isa pa. Ilan? Six.
Oh.
<laughs> Ayan na, amin.
Oh, sige.
O, sige.
Ibigay mo sa mama yan. May mga sulat na sa inyo.
Oo, yan may sulat pa sa amin. Mabigat. Kaya nga, basta kami bago. Yan pong matradere, yan po yung amin.
Kumain na muna kayong dalawa at baka kayo may, baka kayo may gutom <laughs> na pagkukwento.
Ay, kumain na lang po tayo. Tita, gutom na po talaga. Bibibig kakain na pa po namin inaantay.
Dalawa ay nag-aambagan daw po sa pagkain ng baboy.
Sampu ka ta.
Pwede na.
Tig sampu.
Dito ba tinit sa pakailan ng baboy yan eh.
Mm.
Hmm.
Tapos eh, bibili ka pa ng...
Tinatanggal po yung gastos nila.
Yung motor mo.
Hmm. <laughs>
<laughs> Yung motor mo muna kailangan natin. <laughs> Wala kang service.
Yan na lang muna, yan na lang muna.
O, sige. Ay, ibukod mo na yan.
Sa pakain ng baboy. Para ka tayo may nakalampakain sa baboy. Okay. Tapos ito, anong gagawin natin dito?
Uy!
Ah, ito nga pala yun. <laughs>
Tama.
Yan yata yung pambayad sa baboy niyo, sa mama.
Five, six. Hindi ba kita magbabayad ka pa nga pala sa mama?
Ito yung inutang sa akin na inutang ito na pamilya ng baboy, pagkain ng baboy.
Ah, paano hindi ba kita magbabayad pa sa mama ng pito?
Mabayad nga.
Oh, magkano naman pala matitira sa'yo?
Ewan ko sa'yo. Okay. <laughs>
Ano ito?
Tara na.
Yan, Kumaring Evelyn, salamat po sa iyo po binigay ng pamilya pag, na baboy.
Yung pala yun eh.
At biyan po, ito, ibibili daw po ulit ng bago.
Pali, wala pong... Ito na po.
Nagbili kami ng...
Nagbili natin daw. Wala ka na. Mag-iisang buwan na po uli yun.
Nagbili kami ng... Nagbili kami ng lima.
<laughs> Ah.
Hmm.
Malalaki. Sabi.
Baka hindi na, hindi na biik at baboy, natabay na ko nalagaan ay.
Oh, nalagaan na po, tita.
<laughs>
Tapos ay isa, yung isa ay pahingi naman ng mama.
Mag-iisang...
Hmm, pinahingi pa daw po sila.
Kami daw, kami daw po yung mag-iinahin.
<laughs>
Doon kami kukuha na init, maganda yung inahin nila at madaming mga anak.
Isa po. Baboy na. Yan po yung baboy na kinuha po namin. Yan po yung anim. So, ayan na po ah.
Eh, parang hindi na, parang hindi napasama yung pounds niya.
Oo po ah. Napakalalaki na po. Yan na po yung anim ah.